Meron po tayong pang December. Yung ating gaholin. Ito yung sabog natin nung nakaraan. Nung ito ay naggubat, pagkatapos nating malinis ay nilagyan natin ng abono. Bay, nagbulaklak. Yung ating suki na sa ating organic fertilizer. Organic po mga katribya po ang ating gamit-gamit dito dahil yan po ang hiyang na sa ating calamansi. Kaya shout out natin ang ating mga suki sa ating organic. Wala po siyang side effect. Kundi bagkus ay pinalalakas niya ang ating calamansi. Isipin nito, mamamatay na ito mga katribya, itong calamansi. Kumusta na po kayo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Ito po, at naswertehan pa po mga katribya po yung tinira sa atin na magnanakaw. At ngayon po mga farmers, tayo po ay nanghahalaw sa ating pong calamansi. Kagandahan nito mga katribya, na timing po sa mahal. Presyo po ngayon mga katribya is 1,800. Oh, makaisang bag tayo mga ka-farmers. Ay napakaswerte. Meron na tayo magiging panglagay ng abono, pang-alaga dito sa ating calamansi. Kaya pitas-pitas tayo mga katribya. Kaya salamat doon sa kawatan at nagtira siya para sa atin. Eh, hindi naman siya ganun karamihan. At least meron tayong napupulot. Kaya napakalaking bagay mga farmers yung meron tayong calamansi. Pagka ganyan po mataas po ang presyo, kahit po sa mababa, ay meron po tayong nahahalaw. Meron tayong nakukunan ng budget. Ito nga yung ating natawag na bangkong buhay. Kaya sa ating po mga ka-farmers, happy farming po sa ating pong lahat. Tayo po ay pitas-pitas ng ating calamansi. Kahit na makaisang bag tayo, mga katribya, ay mapakalaking tulong nito sa atin.
Siyempre, sa ating ekonomiya. Nakakatawa naman itong calamansi na ito eh. Hindi nauubos ang bunga kahit sa kabila na siya ay pinipitik. Eh, meron po tayong pang December. Yung ating gaholin. Ito yung sabog natin nung nakaraan. Nung ito ay naggubat, pagkatapos nating malinis ay nilagyan natin ng abono. Ba, nagbulaklak. Yung ating suki na sa ating organic fertilizer. Organic po mga katribya po ang ating gamit-gamit dito dahil yan po ang hiyang na sa ating calamansi. Kaya shout out natin ang ating mga suki sa ating organic. Wala po siyang side effect. Kundi bagkus ay pinalalakas niya ang ating calamansi. Isipin nito, mamamatay na ito mga katribya, itong calamansi na ito dahil nabalot na po siya ng baging, ng damo. Talagang para bagang talagang patay na siya. Kaya nga, eh, nung ating pong malagyan ng ating organic, bumawi. Ito na ngayon. Ito na yung ating pinipitas. Pero yung unang bulaklak nito mga katribya, lalaglag. Siyempre kung mo siya mahina ang katawan, talagang hindi po siya gumanda, sira. Pero pagkatapos naman nun, mga katribya, yan, ito na siya ngayon. Eh, berdeng berde. Tingnan yung baging eh, nakabahagi sa pagkaberde. At naswerte pa. Yung ating pitas ay maganda po ang presyo. Kaya shout out. Ngayon, ako agaw-agawan sa palengke ng calamansi. Hindi lang kung saan sila kukuha ngayon. Pati mga buyer at ahente, kanya-kanya sulutan. Kaya pagka ganyan naman po talagang agawan, eh, pagkakataon naman po ng mga may-ari na magpataas ng kanilang produkto. Kaya namang mura, eh, mga buyer naman po ang mga jumajackpot dahil mura nilang nakukuha ang calamansi.
Tayo, mapamura, mapamahal, tuloy-tuloy lang ang ating pag-aalaga, pagpapabunga. Dahil di natin alam kung anong buwan mataas. Eh, sino ba, mga katribya, mag-aakala na itong October na ito eh, akala mong tag-ulan o tag-araw ang presyo ng kalamansi maabot ng 1.8. Saan ka pa? Eh, karaniwan pagka po October, ang pinakamataas na niyan, 1,000, 1.1, swerte. Eh, pag umabot ng 1.8, ay ibang usapan na yun. Kaya napakaswerte na rin natin. Nabutan po ng taas ang ating kalamansi. Kaya sulitin na po natin ang ating paghahalaw ng ating mga malalaki bunga. Kunin na natin ang lahat ng mga pupwede. Yan. Ating pong pinipitas. Kaya yung pong mga kawatan, hindi talaga lulubayan hanggat hindi nahuhuli. Kung kasi yan ay grupo, mga katribya, ay malalakas ang loob. Pero gumawa na po ng aksyon po yung barangay. Mag-iistila siya sa mga lugar ng mga kuryente tsaka mga pailaw. At susunod naman na yung mga CCTV para naman po maging proteksyon sa mga farmers. Mahirap kasi papalaki ka ng bunga, maghihintay ka ng presyo. Pagka pupitasin na ang kalamansi natin, pag punta na natin ay wala na tayong abutan. Yan. Kadalasan niya, yung pong mga kawatan ang siyang nakikinabang. Kaya yun po ang ating idinulog po sa barangay. At sumagot naman po ang barangay sa kanilang State of the Barangay Council o SOBA sa pangunguna ng aming kapitan, Narciso Franco. Kaya pitas-pitas tayo, mga ka-farmers. Oh. Kapuno rin tayo. Kaya makakaisang bag tayo, mga ka-farmers. Hindi na masama kung 1.8 ang presyo. Swerte na. Swerte na yung ating kalamansi.
Gandahan naman ito. Meron tayong pang December, pang November. Pwede nang mapilit yan sa November kung talaga walang mapipitas, diretso. Continuous. Meron tayong pang November. Meron din naman tayong pang December, January, yon. Sa susunod natin paglalagay ng abono, ang atin naman pong pang Pebrero. Pitasin na talaga kahit na medyo maliliit. Wala pong selan-selan ngayon sa palengke. Ang hanap talaga ngayon ay kalamansi. Basta't maasim, nag-uusapan eh. Yan eh, bibilin sa palengke. Hindi kagaya dati na anong siselan ng mga buyer. Konting bulutong lang eh, abot ang reklamo. Eh ngayon, ito, kahit na may bulutong, papatulan na nila dahil wala na silang ititinda dahil ubos na ang kalamansi. Yan, pitas-pitas, mga katribya. Ngayon di natin alam kung magkano po magiging presyo bukas. Tsak sigurado po ay aangat yan at mag-uundas. Maraming mangangailangan ng kalamansi. Pagka po okasyon, lalo na yan. Okasyon. Pitas-pitas ng kalamansi. Kaya swerte-swerte lang pag natapat sa iyo na meron kang pitasin, may bunga, swerte. Yun naman pong naubos na ang bunga, ay bawi na lang sa susunod na bungahan. Yun naman po ang advance ng masipag sa pag-aalaga. Masipag magpabunga. Kaya ang sikreto sa kalamansi pagka po tag-ulan, every 2 months, lagay ka na lagay ng abono. Kaya lang, depende rin po sa abonong inyong ilalagay. Pagka puro nitrogen, ala, hindi po masyado pong click yun.
Kagaya sana ng ating ginagamit na kumpleto, organic. Ayan, maganda. Kaya tingnan nyo po, calamansi natin, ganda po ng berde. Organic yan. Dati napakaliliit ng dahon yan. Naninilaw. At saka talagang patayin na talaga siya. Eh, hindi mo sukat akalain magbunga pa. At ang bunga niya eh, natsyempo pa sa mahal. Swerte. Swerte na nitong ating calamansi mga ka-farmers. Yan, kumulimlim na. Kukulog. At ibig-ibig na umulan. Itong ating pinipitas na ito para ka nagbenta ng 2,000. Dahil neto mo na yan eh. Hindi mo na siya pinapitas. Ikaw na ang pumitas. Halaw-halaw lang naman tayo mga katribya sa ating calamansi, ating bunga. Sige mga katribya, tayo po ay uwi na po muna. Piliin muna natin itong ating pinitas. Meron na po tayong isang bag. Yung ating calamansi, ililim na. Tanggalin lang natin po yung ating mga reject. Meron tayong isang red bag. Ito yung bunga ng ating calamansi na sana ay ating gubat, pero nung malagyan natin ng abono, nahabol pa sa magandang presyo. Yan, mga katribya. Kaya naman ito eh. Makakuha ulit tayo ng ating pang-alaga, pang-abono sa kanya. Ayan. Di pa umulan. Kaya umuwi muna tayo ta baka abutan tayo ng ulan doon sa kalamansian. Ngayon eh, bukas na lang po natin ito tutuloy. Ating pong pitasin. Ito mga ilang ko na lang po siguro yun. Kaunti na lang po yung natira. At least, pero yung kaunti na yun ay malaki po ang halaga na presyo. Kaya paano mga farmers? Ayan. Nanay.
Oh, shout out nanonood ng cellphone. Okay, mga katribya, God bless sa inyo lahat. Bye-bye.